So, Ka Rudy, ang katabi mo naman ngayon ay si Arlene Valle na nangangailangan ng tulong medikal para sa kanyang 2 taong gulang na anak na si Akihiro na may sakit ngayon sa puso. Arlene, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po, sir.
Opo, kumusta yung anak mo ngayon, Arlene?
Sa ngayon po, okay po siya, pero kailangan po niya ng agarang operasyon dahil meron po siyang sakit sa puso. May butas po yung puso niya.
Opo, ilang taon na ho ba itong anak ninyo?
2 yrs old lang po.
Inborn po ba itong sakit niya?
Hindi po. Last February lang po namin nalaman, hindi po nakita nung bagong panganak siya.
Ayun. O, pang-ilang anak niyo ho ito?
Five po.
Panglima. Okay. So, kailan po siya naka-schedule na operahan, nanay?
Sabi po nung doktor na maoperahan siya ngayong December.
Ah, ngayon December. Okay. So, ngayon po ay lumapit kayo sa Ako Bicol Party List. Ano pong tulong ang gusto niyo pong maibigay sa inyo?
Binigyan po ako ng 100K.
Ah, okay na po. So, natulungan na po kayo?
Opo.
Ayun. So, hindi na pala. Ka Rudy, binigay nyo na pala kaagad, ora mismo.
Ora mismo po, binigay agad.
Nanay, ano po ang masasabi nyo na lang po sa Ako Bicol?
Nagpapasalamat po ako ng marami sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Malaking tulong po yung binigay nila sa amin na 100K dahil malaking bagay po yun para maoperahan ang aming
Opo. Maraming maraming salamat, Nanay. Hangad po namin na maoperahan agad ang inyong anak. At Ka Rudy, maraming maraming salamat din po sa inyo. Mabuhay ang Ako Bicol Party List number 131. Katulong na, kakampi pa. Thank you so much, Ka Rudy.
Maraming maraming salamat din po.